Tamang kape nga pala ako neto ngayong gabi, no? Nagugutom na ako kaya tumayo agad ako para pumunta doon sa may kusina para magluto ng bulalo. Kaya sinalang ko na agad yung kaldero at ilagay ko na nga pala itong mga beef shank. Panalo to guys, masarap tong food tripin lalo na pag may sinusutsot ka. Naghiwa na nga pala ako dito ng sibuyas na pula, no? Bakit nga pala pula tawag dyan? Eh kulay violet yan. Naghiwa na rin pala ako ng sibuyas na puti. Tapos nilagay ko na doon sa may beef shank. Naglagay na rin pala ako ng paminta at nilagyan ko na rin pala ng tubig. Punuin natin yan para marami tayong sabaw. Tapos naglagay na rin pala ako dito ng asin. At hintayin natin kumulo. Nire-ready ko na nga pala yung pechay bagyo na ilalagay natin sa may bulalo. Tapos nagready na rin pala ako dito ng mais at patatas. Medyo matagal nga pala ito maluluto, mga isang oras din mahigit. Kaya gagamitin ko na nga pala yung order ko na Philips Neck Shoulder Massager. Ito nga pala yung button niya, ilong press mo lang para umandar. At ito yung ibang function niya para sa control ng massager. Ito yung charging point niya at ito yung adjustment para sumakto sa katawan mo. Rechargeable nga pala siya guys at para nga siyang belt bag, kaya pwede mong dalhin kahit saan. Kung madalas nga sumakit likod mo, eh bumili ka na neto. Ang lupit nga neto guys eh, para nga may nagmamasahe na kamay sa likod mo. Ang sarap sa likod nito guys, may relaxing mode siya at may hard mode din siya guys kung gusto mo nang madiin. Buti na lang nag-order ako nito. Sakto nga nagluluto ako ng bulalo. Matagal-tagal din maluto yun kaya tamang masahe muna ako dito. Sa mga gusto mag-order, nasa comment section lang or nasa yellow basket. Kaya regaluhan mo na ang sarili mo o mahal mo sa buhay. Mga isang oras nga eh kumukulo na nga pala ito bulalo, no? Kaya tatanggalin natin yung mga particles na lumulutang. Tapos titikman naman natin yung sabaw. Kapag medyo kulang eh dadagdagan natin siya ng asin. Lalagyan din natin ng konting patis. Tapos titikman ulit natin. Medyo kulang pa kaya nilagyan ko na nga pala ng beef cube. Mga ilang minuto nga lang eh ilalagay na nga pala natin itong mga mais. Mga 5 minutes nga eh susunod na pala natin itong mga patatas. Mga 3 minutes eh susunod na pala natin itong mga pechay bagyo. Ito yung pinakahuli nating ilalagay. Mga 2 minutes nga lang eh okay na, kaya papatayin na natin yung kalan. Sumandok na nga pala ako dito ng kanin na bahaw. Tapos sumandok na rin pala ako dito ng ulam na bulalo. Sarap nito oh, kaya tara, food trip na tayo.
Grabe. Bulalong bulalo. Ayan, dalawang sili agad. Perfect. The perfect bite ni Ninong Ry. Tingnan nyo naman to guys, oh, yung bone marrow, oh. Jeez, sarap nito. Ito yung kanyang bone marrow guys. Ayan. Yummy. Ayan, sarap niya, no. Grabe. Kuha tayong sili. Lagay natin yan dyan. Ayan. Tagisa sila. You know. Grabe guys, panalo to. Sarap.
Grabe guys. Sobrang sarap. Panalo.